Guys, for today's video ay nanonood ako magwalis si ate ngayon umaga. So, napakasipag niya magwalis sa bakuran. Narinig ko siya nagwawalis. Ayan. Hindi ko kasi pa kaya magwalis, guys. Kaya naman lifan, pero inunahan niya ako eh.
Magwalis ka lang eh.
Okay ka na, Chel? Good morning. Meron pa to. Ayan, nagwawalis siya ng bakuran. Ano ba yan tinubo mo dyan?
Ito, lumalaki na.
Mangga naman yan. Ang dami-dami na natin mangga, oh. Taas-taas na nga ng mga puno.
Bumulok na isang Sa amin, may.
Ano ba yun?
Santol. Ito pa, meron pa akong ano, Dito, ay ano.
Santol. Yan, guys. Yan na siya, guys. Tuyo na siya. Ang puno, oh. May sounds.
Mami, umakyat dito tapos muntik na mahulog si Pochita.
Bakit? Hindi siya makababa.
Muntik na siya mahulog.
Bakit?
Buti na lang, binaba ni Itchel.
Siya bumaba.
Binaba ni Itchel. Hindi na kasi, mapait kasi siya. Mga dog.
Ang galing niya magwalis, oh. Tapos na, ate. Thank you. Ipunin mo ng maayos. O, diba? Ipunin mo na ng maayos. May puno po ako dito ng ubi. So, bakit andun ka? Nasa sako yan. Ayan na siya, guys, oh. Puro puno naman yung paligid namin. Hanggang sa tuktok ng bubong namin.